Good morning, Kabebe! Bagong gising si Rowan. Tignan niyo naman ang bilin niya sa akin paggising niya. Pag... Bakit? Kailangan niya magtrabaho. Ah. Sige, paglabas mo na lang, doon ko bubuksan na. Mag-work siya. Alam niya naman yung pupuntahan niya. Pag sinabing sa room, doon lang siya sa room. Doon sa T V room, doon lang din siya. Ah. Kailangan natin gamitin yan. Sayang. Kailangan niyang magtrabaho. <laughs> Bakit? Magagalit si ano, Tita Sol. <laughs> Hi mo muna daw si Tita Sol. Hi, Tita. Hi mo muna. Sige, hindi ko nagagamitin pag nandito ka. Hi ka muna. Hi, Tita Sol.
Hi. Hi, Tita Sol.
Ba't ayaw mo si ano, si Emay?
Blue.
Ha?
Blue.
Anong syempre? Smile ka muna.
E.
Operation Linis. <laughs> Walang magawa. <laughs> Naasar ko na si Rowan. Buo na araw ko. Hindi, joke lang. Ayun yung paano yung vacuum. Tapos binaba ko si Leo. Nagsumigaw siya. Wag! Kunin mo si Nining! Ayaw ko, sabi niya. Ayun niya talagang paano po yung vacuum. Ito, ito yung aming lilinisin. Tignan niyo naman. Natambak. Bumili kasi ako ng mga, tawag, yung crates. Para sama-samahin ko yung mga bagay-bagay. Ito kasing ito, yung box ng refrigerator. Hindi ko muna pinano dahil, syempre, di ba, may warranty pa yun eh. Tapos, ito mga karton pa ni Kabono, hindi pa namin na-deliver din. Tapos, ito naman mga, ano, hindi pa namin nadadala sa bundok. Pang, mga, yung mga toys na hindi na masyadong ginagamit ng mga bata. Tsaka ibang mga damit. Sabi ko ya, ano, sa bundok, sa mga bata.
Oh. Yung makina ko, hindi ko na nagagamit. Kailangan kong pa linis. Dalhin ko kaya. Saan magsisimula? Good luck. <laughs> Hi, kabebe. Hapon na. Nabisi akong maglinis. Hindi ako nakapag-vlog kanina. Tingnan si Rowan. Sasama daw. Sama ka? Kanino? Sino? Pili ka. Anong gagawin mo? Ay, nako. <laughs> Bye-bye!
Dito ka lang.
Tabi ka, Chi. Ay, <laughs> sa'yo niya. Joke lang. Bye-bye daw. Tuwang-tuwa naman. Pinagbigyan din naman ng mga boys. Ay, tignan nyo. <laughs> Nilaro pa. <laughs> Dinala pa dun. Niikot yan. Ni, ni, inaano lang. Kasi po may bisita po. Nag-order ng lechon sa, ewan ko po saan sila galing, pero sa Taytay po yung lechon kasi nilang order. Ngayon, ah, kasi madalas naman po pag may bisita, parang syempre, Rowan, no, yung ganyang edad, ah, nakakatuwang ano, yung kinukulit-kulit, ganon. Kakwentuhan nila, tapos sabi niya, gusto mo sumama? Sabing ganon sa kanya. Mag-S M daw. Eh dito namang isa, tuwang-tuwa. Chi, halika. Tuwang-tuwa naman, sasama daw po. Eh syempre, joke-joke lang naman. Nung umalis tuloy, umi- umiyak po siya. Ayan, binigyan na lang ng candy kanina.
Yeah, galing.
<laughs> Yay! Thank you na.
Kami. Hmm? Kami kami. Mm.
<laughs>
Ayan. Kaya kunin mo yan, baboy.
Tara na.
Balik kami dyan.
Oh, binigyan ka ng candy pala ng bisita, no? Bigyan mo si mama.
Bye.
<laughs> Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye. Bye, baboy. Kunin namin baboy. Bye-bye.
Bye-bye, Tito Rizal, Pogi.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Pogi.
Bye-bye, Tito Rizal, Pogi.
<laughs> Ka- si Chichi naman, ang ano niya si Rizal. Ay, naku naman, pinagbigyan ka na nga nila. <laughs> Gusto sumama.
Pati sabihin ko
Chay! Ito, kailangan nilalaro lagi para maging maamo. Tapos, uso na naman daw po distemper. Galing kami kay Doc kanina sa pedia ni Naynay. Ano lang, uh, check up lang naman ni Naynay. Tapos, ayun, nachika niya na uso daw po, namatayan siya ng tatlong aso. Kaya, kailangan kong mag-booster na, agahan yung booster ng mga aso. Kasi kahit daw yung mga aspin niya, tinamaan. Kaya, ayun. Sa bagay, ang maganda lang dito sa amin, yung mga aso namin, dito-dito lang. Hindi ganong na-expose. Tahimik pag wala na yung mga boys. Tignan niyo, kailangan <laughs> lang matrim yung ano. Tinry ko siyang itrim, pero siguro dahil first time ko pa lang naman mag-trim ng halaman, hindi ko siya nakuha na bilog talaga. Rowan, ano, tabi mo na yan. Bawal ka na ng ano, candy. Gusto niya siguro yung <laughs> dede mo. Akin na, tabi na po natin na. Good morning po ulit mga kabebe, Chi.
Itagilid mo niya mo.
<laughs> May kumon si ate. Nintay lang si papa niya. Hmm? <laughs> Oh, kanino yan nag... <laughs>
Visit ka, katsura mo.
Oo, tignan ko nga. Hindi ko nakita. Tignan ko nga.
Sa'yo niya, lambot na.
Hindi, hindi ko nga nakita.
Oh, oh, oh. <laughs>
Visit ka kanong.
Hi ka muna dito.
Nino ah.
Ah, oo, pinafix ko kay Lolo. Na-fix na kaya yan?
Ipo nini to eh.
Opo, kay Nini nga. Tatang, makadikit nita? Pwede niya? Baba mo na dito. Kaya mo baba? Ang galing talaga ni Guy Guy ah. Doon pa, usog mo.
Ah, dito na lang.
Side me, tatang. Side me.
O, side daw. Pag ganyan daw.
Ay, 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 hindi marunong ah. Ay!
<laughs>
<laughs>
Dito ka, apak, dito.
Hindi marunong si Kuya, no?
Tig dig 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 dig. Sige. Galaw-galaw mo lang konti-konti lang muna. Ayan.
Antok ng baby.
Sige, galaw-galaw mo.
Hindi.
Ganyan-ganyan ka lang.
Ay, hindi marunong si Kuya. Si Naynay na lang, Naynay. Oh, si Naynay daw, si Naynay.
Kang lang.
Ay, si Naynay marunong.
Oh, nay, nay.
Oh, oh. Naynay.
Bum, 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 bum. Tigidig, tigidig, nay, nay.
Antok na ulit si Naynay.
Tigidig, tigidig, nay, nay. Ang tigidig, tigidig, nay, nay.
Nambubulyaw si Naynay.
Bakit?
Ayaw niyang pahawak kapatid niya.
Tigidig, tigidig, nay, nay. Tigidig, tigidig, nay, nay. Rowan naman, ano ko ng
Ikaw na lang mag-isa.
tigidig, tigidig, nay, nay.
Gusto mo? Ayaw naman. Takot ka ni Rowan?
Tigidig, tigidig, nay, nay. Ang tigidig, tigidig, nay, nay.
Hmm.
Tigidig, tigidig, nay, nay. Tigidig, tigidig, tigdig, tigidig, tigidig.
O, si Kuya naman. Ikaw naman? Ha? Ikaw naman? Try mo ulit?
Nag-enjoy yung pet.
Eh, eh.
Nag-enjoy niya ulit yung pet.
Nambubulyaw si Naynay.
Ay. <laughs>
<laughs> Ay, ay, tumulo laway Naynay.
Hindi pa tapos na yun eh.
Sige nga. <laughs> Sa, yung paa mo doon. Yan, sige. Eh, eh, eh daw. Gusto mo pa? Ha? Horsey, horsey. Lilinisin pa pala ni Mama, oh.
Buti pa to eh.
Na, na, oh, dirty pa nga siya, no?
Ano?
Oo nga po, eh. Oh, oh. <laughs> May maliit na, ano, spider. Kanta ka daw ng spider.
Happy birthday, ong ong.
Eh, spider.
Happy birthday, ong ong.
Hindi ko naman sinabing birthday.
Gaya kong ninyon eh.
Hmm? Ano na lang ang gusto mong kantahin?
Ong wala.
Ano, wala. Nasa puwet mo na.
Hindi.
<laughs> Hindi.
Umalis na ata eh.
Umalis na. Sabihin mo muna, John Lloyd.
Andoy.
Ano sabi ni John Lloyd?
Andoy.
Ha?
Tiyad.
Ingat. Paano yung ingat? Hmm? Tara, punta tayo dun. Mang-harvest tayo ng sili.
Doon?
Do, po, siling green.
Doon. I, doon nga.
Ah?
Doon nga.
Sa taas? Diyan lang sa gilid.
Niyan.
Ha?
Niyan.
Sino?
Ay, good. Nagtatawag si Nene. Siya naman daw. Oh, sige na. Oh, sakay ka ulit. Sakay ka. Halika, halika.
Oh.
Oh, daw. Yun daw. Sakay ka kay kuya sa likod. Hawak ka. Yakap mo kuya na. <laughs> Eh, daw eh.
Hmm, hmm, hmm. Oh.
Ay, yakap mo kuya. Yakap kuya.
Tigidig, dig, dig, tigidig, dig, dig, tigidig, dig, dig, tigidig, dig, dig.
Malaki pa pata ni Nene sa'yo, Rowan.
Tigidig, tigidig, dig, dig, tigidig, tigidig, nay, nay.
Oh, Rowan, oh, oh, mas lakas. Tara na, mag-vacuum na tayo.
Ayoko.
<laughs> Bakit? Dito ka lang. Papasok na kami ni Nene.
Ayoko eh. Happy mayo.
Ha?
Happy mayo.
Oh, vacuum. Sino si Nene?
Ayoko.
Naninig si Nene.
Ayoko eh.
Bakit?
Akay ka na, Nene.
Si Nene.
Ayaw na ni Nene. Ay, gigil ka na naman.
Utong ng money.
Sakay, Nene. Sakay pa? Sakay ka? Ha?
Gigil ka na naman.
Joyride ka kay kuya?
Ay,
Oh, sige na. Sakay pa, sakay pa daw. Sakay pa daw. Pagbigyan mo yung patatan. <laughs> Ano, mga shoes yun. Yay! <laughs> Ay,
ayusin pa mo.
ganyan ka sasakay?
Ito.
Tigidig, dig, dig, tigidig, dig, dig, tigidig, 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 dig, dig.
Hindi na ni.
Tigidig, tigidig, dig, dig, tigidig, dig, dig.
<laughs> Sige.
Hmm?
Oh, tama na, dahil ayaw na niya.
Ito naman. O, iba?
Mm.
Ano?
Ito na.
Oh, 'di ba? Gusto niya. <laughs> Gusto niya pa daw, no?
Mm-mm.
Baka gusto niya nang mag-vacuum.
Ayoko eh. Hindi.
Hmm? Tara, vacuum na tayo. Oh, si mama na lang habang nasa labas si Nene na.
Ayoko.
Na?
Vacuum?
Mm-mm.
Ayoko.
Ano, kuha na lang tayo sili.
Apa?
Hawakan mo yung basket. Ikaw tagahawak.
Mm-mm.
Hmm?
Ili.
Hmm, tara. Wait lang, kunin ko basket.
Donut?
Hindi naman hot doon.
Mama.
Wala. Oh, ano to? Ay. Wag mo na.
Ay, nay, nay, nay.
Tutulog yan. Hmm, hinto ko na, oh. Hmm, hmm, dede pa.
Ay, nagpula na. Hindi pala nakapag-harvest. Dami oh. Ay, gawin ko kaya ano yan? Sa chili paste, no? Try natin chili paste green. Ha?
Dito.
Ano pa? O, lutuin ko ngayon. Malakas naman kami sa chili paste eh. Ay, uy. Ang cute-cute ng baby ko na yan. Sleep ka lang na. Hawakan mo. Antok na siguro. Binitawan. Harvest lang kami na. Buksan ko para makita kita. <laughs> Ang sarap ng baby. Hmm. Bakit ang sarap-sarap ng baby na yan? Ah, nakakagigil ang mga baby. Pag ganito, nakakagigil din yan. <laughs> Ang sarap manggigilan. Ano daw si John Lloyd?
Idat.
Ingat! <laughs>
Idat. Ah, day, day, day.
Huwag mong kikiss sa lips. May sipon po siya ngayon eh. Na ano, kay... Sa, nauna si Chichi na naman. Kasi sa school nila, dahil si Chichi po yung nag-i-school, sa mga <laughs> classmate niya nga laging may ano, excuse po ganyan kasi hindi makakapasok. Yung iba nako-confine, na-admit sa ano, dahil uso po ang ubot sipon.
Ah, day, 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 day.
Kaya si Chichi yung parang carrier ng ano sa mga kapatid.
<laughs> Ako yun eh.
Dapat pala nag-gloves ako. Baka mga tapos mahawakan ko si Neneng. Ang dami.
Hindi nga yung
Ayaw, upo na, upo. Okay, wait. Sarap ng hangin na, Ney.
Pipi ako eh.
Sige.
Pipi lang ako doon.
Sige po. Nagpaalam pa. Tinitignan ka ni Nene, oh.
Ay, alit ili.
Hi, kabebe.
Ay, bebe.
Harvest?
Ay, tawayo ili dito.
Harvest daw tayong sili dito. Harvest po daw tayong sili dito. Sabi ni John Lloyd. <laughs> Wag mo si Nene, naantok na siya, nagpapan.
Ngadat.
<laughs> Naantok na, nagpapantok na yan. Tara, hawakan mo yung basket.
Um. Hmm.
Nandun kay Tito Jello.
Yan. O nang man tito ew.
Tito Elo. <laughs> Ito yung ano ko, mamayang hapon. Ito oh, magsusunog. Ay, sunog baka may masunog. Yung kalat lang pala, alisin lang. Na? Dami na palang nakuha ni John Lloyd ah. John Lloyd, nakuha mo yan?
Uy, yan.
Ano?
Yan o, sino?
Hindi yan, huwag ka dyan. Huwag yung siling yan. Ano yan eh?
Ano, ano yan?
Anis. Yung hat yan. Dito ka lang sa panigang.
Hindi ko.
May kamatis pa oh. Tara, tara na.
Uh, ipon mo eh.
Okay lang yan. Bakit? Nagrereklamo na pag nai-stop na yung ano, stroller. Kasi sumilip din po ako dito sa taas. Si ka-farmer na malengke, tapos hinatid na din sa Kumon si Chichi. Si Rowan, no? Tignan niyo si Rowan. <laughs> Huwag na dapa to. Kunin mo yung basket, Rowan. Yung sili na iwan. <laughs> John Lloyd, di ka mautusan na. Ayan na yung ano, gansa. Hmm. <laughs> Ito kayang kaimito na to, kailan magbubunga? Excited ako. Gusto kong malaman kung murado or green. Pero kahit ano, okay lang kasi wala na po kaming kaimito. Yan na lang. Itong mangga mukhang hindi nagbunga ngayon. Nanahimik ka, tulog na kaya? Silipin ko nga. Nandito na po kami ulit sa mga sili. Ubusin lang namin to bago kami bumalik. Sarap na rin ang tulog ni Naynay. Mahangin. Si Rowan tumakbo dun, pumasok.
Hindi ko muna gagalawin. Baka magising pa. Lunchtime! Ang ulam ko ay eto. <laughs> Joke lang. Pang ano lang to. Ah, wala lang. Sinipag akong magluto. Tapos, chopsuey ang ulam. Tapos, dinagdagan ko lang ng ano, yung pansit. Ba, hindi pa bumababa ang mga ano, nasa taas. Kasi may ano kami, pansit habhab. Ang dami pa. Tsaka, ano, mm, pritong G G. Ah, mauuna na di ang ano, nasa baba, kakain. Kasi, magpapahinga pa sila. Tahimik si Guy Guy ngayon ha, hindi nagpakita, hindi nangulit, hindi pumasok sa loob ng bahay. Yan na, pababa na sila. <laughs> Tinatawag si Guy Guy. Tahimik si Guy Guy kasi. Tawag mo daw si Papa. Ay, naglalaway ang baby. Papa daw, naglalaro kasi siya ng laway. Papa daw, tawag mo si Papa. Ang galing na niyan magpapa. Papa? Tawag mo daw Papa, pinapahiya mo si Mama. Baka akala nila nagsisinungaling si Mama. Papa! Where's Papa? Ay, sino yun? Tito Jun? Tito Jun! Oh. <laughs> Nabali leeg mo. Oh. Tag mo daw, Papa. Mamaya na lang. Punas laway. Tapos, ayan, may melon juice. Ilalabas ko na muna. Tag mo daw, Papa. Nandiyan na si Papa. Kakain na tayo na. Sabihin mo nga daw, Papa. Sige na. Papa. Pa. Oh. Oh, Papa. Yay! Galing naman ng baby boy na yan. <laughs> Mama. Mama daw. Mama. Say mama. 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 Eh? Papa. Ganyan ka na eh. twenty-four hours tayong magkasama. Mama. Tapos, Papa. Papa. <laughs> Nasaan? <laughs> Si Papa, oh. Tawag mo daw, Papa.
Pa. Papa.
<laughs> Sino yun? Papa?
Papa.
Si Papa daw. Kain ng kain ng... Eh, kain. Hawakan mo saglit, i-ano ko yung pagkain niya. Para sabay na siya sa atin.
Mm.
Na... <laughs>
Pa.
Rowan, ano masasabi mo sa pansit?
Mm.
Niluwa ko na, mama. Ayun.
<laughs>
Gawa ko na, Mama.
Anong sinabi? Ay, anong sinabi? Masarap ba yung luto ni Mama?
Mm.
Anong comment mo? Comment ka muna.
Mama.
Masarap meron juice ano.
Mm. Bago ligo si Chichi. Ano. Di kita mapapakita, Chi.
Hmm? Okay.
Ano masasabi mo?
Mm.
Ang galing naman, no? Kumakain po siya ng... Ano yan?
Gulay.
Broccoli ba yun? Ay, cauliflower? Ay, repolyo.
Gulay. Mm.
Ano ko rin ko pa yung
Mm.
Kain ka na. Ay, gamitin mo yung ano.
Pansit ba to ito?
Mm, may melon juice si Owan. Kain ka pa ng pansit, tsaka rice.
Pag may milk ang melon juice ay mapait.
Owan, wag mo na laruin yung ice. Alis tayo na. Mm.
Kasama ba yan?
Siyempre. Sama ka?
Huh?
Kawawa naman si ate, maiwan na naman.
Sama ka kay Mama?
Hmm. Hmm.